Hi guys! For today's video mga guys ay magluluto po ako ng buto ng sitaw or dried beans po. Ito po yung ating mga kailangan na ingredients mga guys, no? Bali naisip ko lang po ito mga guys kasi medyo matagal na po ako hindi nakakain ito. Last time po nasa Nueva Ecija po ako. Bali ano po ito mga guys, no? Ilocano recipe po ito. Bali binabad ko po siya mga guys ng eight hours, no? Kasi alam po nating matigas talaga itong buto ng sitaw. Siyempre po hugasan po natin ito ng mabuti. I-pressure cooker ko po siya mga guys, no? Kasi talagang matigas ito mga guys, no? Bale twenty minutes. So ay mga guys, no? Tama naman po yung ano ko mga guys, no? Nung twenty minutes na po ay talaga namang malambot na po itong ating buto ng sitaw at saka itong ating karne. Siyempre po, isunod na rin natin ang ating gabi. Pakukuluan lang po natin siya mga guys ng mga five minutes, no? Bali hindi na po siya natin ipipressure cooker mga guys. So ayan mga guys, oh, looks delicious na po siya, no? Malambot na po yung ating gabi. So ayun mga guys, no, gigisa lang po natin itong ating mga ingredients na sibuyas, kamatis at bawang. Parang nagluluto ko lang guys ng mga ano, no, yung naalala ko yung munggo. Mas maganda pala guys, no, naginisa ko pala yung bagoong, sinabay ko na po doon sa mga ricado, no. So dapat pala ganun ano mga guys, no. So ito nilagay na natin itong ating malunggay at saka syempre po yung ating pang-asim. So ayun mga guys, no, naku, yummy yummy na talaga siya mga guys. Mas maganda po talaga mga guys, no, yung ihalo daw po natin dito mga guys, sabi ng asawa ko, yung pata ng baboy. Naku po talaga naman. Mga guys, luto na po ang ating buto ng sitaw. So, ay So ayan, titikman na natin mga guys. Super na-miss ko po ito kasing Ilocano recipe na to mga guys. Talaga naman. Yummy yummy! Marami pong salamat sa lahat ng mga suporta ninyo sa akin mga guys. Thank you for watching. Bye!